Paano nga ba i-block ang friend mo sa Facebook na hindi niya malalaman? Sa may mga frenemies dyan, para sa inyo ang topic na to. Gawin mo to para hindi na siya maging updated sa'yo. Tara, simulan na natin!
Sa ating Facebook, halimbawa dito sa My Day, hanap tayo ng friend na gusto nating i-block pero hindi niya malalaman. Halimbawa ito, click lang natin itong post niya. Pagkatapos, pindutin natin itong profile picture para mapunta tayo sa timeline niya. Pagkatapos, pindutin natin itong tatlong tuldok. Napindot na natin tatlong tuldok, select natin itong block at pindutin natin itong take a break. At pagkatapos, scroll up lang natin. At dito sa una, see list of this profile. At pagkatapos, click lang natin si option sa baba. At pag na-click na natin, i-check natin itong nasa pangalawang option. Itong limit where you see this profile. At pagkatapos, i-click ang save. At dito naman mga idol, sa pangalawa, limit what this profile will see. Pagkatapos, i-click ulit natin itong see options. And then, i-click ulit natin itong second option, hide your post from this profile. At i-click ang save. Pag na-click na natin mga idol ang save, dito sa last, edit who can see past post. Tapos, click see options ulit. At dito, kayo na po ang bahalang mamili kung alin sa tatlong option na ito ang pipiliin nyo. At kung nakapili na kayo, at kung okay na, click lang natin itong done. At tapos na. Friends pa rin kayo pero naka-hide na ang mga post mo sa kanya, ganun din ang post niya, limited na din sa inyo. In case naman wala sa Mayday yung friend na ibablock mo, punta lang kayo sa inyong timeline at i-click ito. Dito, i-search natin ang pangalan ng friends mo na gusto mong i-take a break. Dito sa kanyang profile, click lang natin itong tatlong tuldok. I-select lang natin ang block. At pagkatapos, itong take a break. Then same process na. Dito sa una, click see options.
At i-check ang second options. At pagkatapos, din save. Dito sa pangalawa, click si options. I-check ulit ang pangalawang options. Then click save. At dito sa last mga idol, pindutin ulit natin itong see options. Kayo na ulit ang bahalang mamili dito sa options. Pag okay na, i-click lang ang done. At yun lang ulit mga idol ang maituturo ko sa inyo. At kung nagustuhan mo ang aking video, ay pakisubscribe at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated ka sa aking video in-upload. Salamat mga idol. Babush!